Ay, ari nga ho pala ang aking mga alagang fattener. Ari ho ipaapat na batch na. Abay, kahit ho papaano inakita rin naman eh, awa ng Diyos eh. Ay talaga hong basta magsisipag lamang tayo ay may kikitain ho tayo sa pag-aalaga ho ng baboy na aray. Ari nga ho pala, 27 heads ang aking alaga. Ari hong maliliit na iyon ay 20 heads at yung malalaki na ay 7 heads. Ari nga ho pala't bago magpakain ng ating mga fattener, ako ho'y nagpapakain muna ng aking mga alagang inahin. Yun hong inahing baboy. Ari nga ho pala mga inahing baboy na ari sarili ko. At yun naman hong mga fattener na iyon ay may namiminanser ho sa akin. Abay, maikwento ko ho lamang sa inyo. Ay ano gaho? Kamusta gaho kayo? Ay maikwento ko nga ho lamang sa inyo at maituloy ko na ang kwento ko. Doon nga ho sa mga nakaraan kong vlog, inakita ng mga manonood natin ang dami kong tinubo at ang laki ng aming tinubo ng aking pinanser. Ang laki ho ng aming pinaghatian ni halos tig 50 mil mahigit eh. Ay sa paghahati ho namin yun sa aking pagkapag-vlog, marami hong nagtatanong sa akin na kung pwede raw din hong magpaalaga sa akin at kung may kakilala raw ho akong pwedeng mag-alaga. Abay, ari ho lamang ang masasabi ko sa inyo. Ang pagpapaalaga ho ng baboy, lalo't fattener, ay kailangan ho ay mahaba ang inyong pisi o madami ang iyong puhunan. Talaga hong maglalabas kayo dyan ng perang pampuhunan. At talaga hong dapat ang inyong pagpapaalagaan ay mapagkakatiwalaan tao at kakilala niyong tao at malapit sa inyo. Dahil ho talagang mahirap magtiwala lalo't pera ang iyong bibitawan. Abay, ako nga ho'y lubos-lubos-lubos na nagpapasalamat ho sa inyo. Dahil ho sa pagbablog kong garni, ang dami hong taong nagtitiwala sa akin. Kahit ho napakalalayo ninyo'y gusto nyo magpaalaga sa akin at talagang tiwalang-tiwala kayo, ako ho'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat ho. Ay gayon pa man ho'y ako'y hindi na nga ho natanggap ng aalagaan dahil ho napakarami ko na ring alaga. Ay siya, bibigyan ko na lamang ho kayo ng tips para sa inyong pagpapaalaga ng garning fattener at baboy. Ang kukuhanin nyo hong tao, ang kukuhanin nyo mapapagpaalagaan nyo ay higit sa lahat, unang-una sa lahat, ay talagang tao at mapagkakatiwalaan. Tapos ho ang puso niya ay talagang nasa pag-aalaga ng baboy. Hindi ho yung sigaya-gaya lamang na gayaan, ay gusto kong mag-alaga dahil nakita si Gayo, nakita si Garne, ay gusto ko na ring mag-alaga kaya bigyan mo ako ng aalagaan. Huwag kayo magbibigay sa gayon. Ang inyong papagpaalagaan ay yung tao na talagang ang isip ay kanyang-kanya, sariling-sarili niya yung kanyang alaga. Dahil ho pag gayon ang isip ng isang taong nag-aalaga ay talaga hong may concern sa pinanser sa inyo at may concern sa kanyang aalagaan baboy. Gayon ho, para kayo'y kumita. At ito naman ho, ang para sa inyo doon sa mga mamiminanser at sa mga mamumuhunan at bibili ng pakain. Pag ho kayo'y nagpaalaga sa isang tao, ibig sabihin, buo ang iyong tiwala sa kanya. Kaya wala ka ng maraming tanong, wala nang chichi buritsing nangyayari dahil pag gayon, sinisigurado ko sa iyo, Na maluwag ang isip ng tagapag-alaga mo, maluwag ang loob, ay talagang aayusin niyan ang pag-aalaga ng iyong baboy at susuklian ang tiwalang ibinibigay mo sa kanya. Maniwala ka sa akin dahil ranas ko na iyan at talagang ayos na ayos.